Ay, wala po kayong nakano? Bottled. Bottled water? Ah, soft drinks. Ah, sige pa. Inumin ko na lang po, no? Oh, Ate? Pwedeng manghingi ng, ano? Pwedeng manghingi ng tubig. Inabot ako ng gutom eh. To, di pa po kasi ako kumain. Baka mag-acid po ako eh. Kahit tubig na lang po. Kahit tubig na lang po. Para hindi po ako ano. Tabi ko lang po ah. Lah. Po. Manghingi sana ako tubig kasi inabot ako ng ano, gutom. Sige po. Hintayin ko na lang po. Ay, wala po kayong nakano? Bottled. Bottled water? Ah, soft drinks. Ah, sige pa. Inumin ko na lang po, no? May pagkain rin po ba kayo dyan? Kahit ano? Ito na lang po, balot na lang po. Kahit ano. May, ano po ba yung pagkain nyo dyan? Spaghetti tsaka, may Shanghai po kayo? Shanghai? Sige, pwede na yun. Spaghetti Shanghai. Parang ano lang yan sa Jollibee. Thank you po ha. Bait nyo, te. Ba? Ay, ay, thank you po ha. Malaking bagay na po ito. Salamat po ha. Thank you po. Salamat. Thank you po. Te, bigyan ko kayo ng ano. Hi muna kayo sa vlog. <laughs> Thank you, thank you. Thank you, ha. Salamat, thank you. Ang bait. No parking. Boss, pwede magtanong, boss? Ba- bakit maraming tao dito, boss? Ano meron dito, boss? Piyesta? Piyesta dito, te? Wow, piyesta. May pagkain kayo, bossing? May pagkain kayo? Pwede kaya mangingi?
Hmm, ang kapal ng mukha mo.
Pasok ko, pwede pumasok? Wala, nakakaya naman. Pwede pumasok po? Pwede. Nakakaya naman. Po? Hindi, nakakaya, te. Okay lang, boss. Pwede humingi pagkain? Ay, hello po. Pwede po manghingi pagkain? Okay lang. Po? Pwede po. Eh, nakakaya po eh. Okay lang. Balot ko na lang pala. Ba balot ko na lang po na. Thank you po. Ay. Nakakaya eh. Hello po. Ay, may Shanghai. Ay, hello. Hi. Hello po. Wow. Dahil pagkain, no. Okay lang po. Balot na po ako. Thank you po, ha. Anong pamilya kayo dito? Ocampo po. Ay, salamat, sir, ha. Thank you. Okay, ha. Saan, sir? Doon? Okay, sige, sige. <laughs> Mm. Ay, grabe, ang sarap mo. Hello po. Ay, sisig Kapampangan. One. <coughs> Wow. Mm, kanin.
Ate kumpara ka Kenny, mama alo yo.
<laughs> Parakap na ako, no?
<clears throat> Okay lang po manghingi ng Shanghai? Okay lang po. Thank you po. Wait lang po ah. Okay. one zero. Opo, pang Shanghai. Pang Shanghai. Pahingi po manok, okay lang? Thank you po. Salamat po. Thank you po. Happy Fiesta po.
Happy Fiesta!